Good morning, guys. Good morning. good afternoon. sa Guys, mag-ano tayo? Linis ako ng bangus ulam namin. Ito ko hindi ko. Ito, ito, ang, ito guys. Oh! May bilhin na akong sa kahapon. May nakarang araw. Ito na. Oh, na ko kahapon. Frozen pa siya guys. Hindi, ah, hindi naman gano. Frozen. Bumili akong bangos. 1 PD dito. So, dyan sa ating nasa 100 plus 180. Depende sa palit, no? Nasa mga 183 kasi 183 ang palit yun. Ito yung ano, bumili ko po kahapon guys. Pritugin ko, linisin ko muna. Pinipitan ko muna. Hindi na muna ako mag-ubin kasi okay. sukuk so, na yun ang itong ano na to guys ano na namin ulam namin ng tanghalian at saka hapunan kasi kumakain kami ng kanin pagkahapon tanghali gabi ang kain namin ng kanin pero pag umaga hindi na kami kumakain wala nang time wala nang time kakain ng kanin na ama ito guys, nangisa natin so, 嗯，好、嗯、的。嗯 那嘛 ini tentu nih yang tunggu saya. Ini mah jatuh ngomongin ke kalau mau ngomong mah Angin bisa kan mah Pugau kan Ini kan mau di umat lah kemengi di lho anak dia ini mah pugau lagi apa nak namu kami itu menak biasa Pugau Ini dia nak buka Ini sempat ini gabut ni Si, hmm? din okay. to. Tulog-tulog lang. Si, in in nag aya sa CR. Ano yung manghag niya? Tama nga yung tayama ko. Satu dah si mama kau yang ada itu, tapi tentang ini saya masih saya masih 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 Hindi ka mas naman magpadala ko kung magkuhan ka magpahulog kung kwarta sa dikas na ako para Sa sunod ni Rapi. kung um, mga siya, kung um, mga vernis patrohan ako na sa Merkulis. Kasi, sa isa, ka, isa ka si Mana. Ado O um, ano. sa Martis, tapos kung na po.

Begin so mula mula, apa mungkin masih ada yang nak perasan si Papa? Papa sudah tidak lagi kita. Muni itu menjadi Jawi ya. Kita, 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 apa tu bunyi dia. Mama macam tu. Lu nak tengok ke semua nama-nama artis Ini tu. Ini tak. Dia tak apa Eh, ni mana mungguh sampuk? Ini ada kampung noda sekali. Apa nak kita kain ni? Hui, ini tak improve Nga ama? Ten.